Okay, ang blind item ko tungkol sa isang young star.
Na ano?
Hmm.
Babae siya.
Oh, then?
Okey.
Oo, ito. Yung isang kaibigan ko, actually marami kong kaibigan.
Mhm.
Gumimik sila sa isang sikat na gimikan.
Saan?
Dito sa, babanggitin ko ba, wag na, di ba? Basta, sikat na
Anong lugar?
Quezon City or ano, probinsya or
gimikan.
BGC, ano ba?
Parang doon, banda doon.
Okey.
Eto na. Parang nagwawala na daw si ate girl.
Ay.
Oo. Sobra talaga siyang uminom hanggang sa malasing.
lasing.
Oo.
Oho.
Tapos?
Paglabas niya ng gimikan na yon, gumanon siya.
Oh. Sumuka, okey.
Oo, sa sobra na yung kalasingan at nagwawala daw siya.
O, action Kuya Romel. O,
Action,
Kunwari ikaw
sumasayaw.
oh.
si Young Star.
Sumasayaw.
Sumuka ba?
Sumasayaw
Sa loob
Tumas
muna.
muna, nasa loob pa.
oo, sayaw-sayaw gano'n.
Oo, nasa loob pa.
Oh, ay hindi nakikita dun sa camera.
Oo, upo na
Hindi, upo na lang, upo na lang.
Upo na lang, hindi
lang.
Sumasayaw tas
nakikita, oh.
Sumasayaw.
Oh, ayan, ayan, oh, tapos ay gano'n sa labas gumaganon?
Oo. Oo.
Gumanon.
Sobra talaga daw.
Sobrang kalsa, ibig sabihin hindi niya nasanay uminom.
Oo.
Baka buntis, friendship.
O, tapos,
Alam mo
Oh.
ang sinasabi dahil sa paghihiwalay nila ng kanyang ano.
Ay!
Jowa.
Parang meron din ako dati naalala na naglalasing-lasing, naghahandusay.
Ang ganon.
Oo, nagwala siya sa isa
Oh, nagwala siya.
hindi kaya yun din yun.
pero parang
Hindi.
Hindi kaya yun.
iba kasi 'to friend, party, eh.
Iba. Oo.
Tapos biglang nagwala, 'di ba paalala natin, ito bigla na rin daw nagpakalasing, tapos humahagulgol, tapos nagwala, na kabi-break lang talagang yung problema niya dun niya nailabas talaga.
<laughs>
Sobra daw
Di ba may ganon?
Pero masaya na siya ngayon.
talaga.
Oo naman,
Pero
<laughs>
masaya na siya ngayon, di ba?
itong blind
Oo.
Happy.
item ko, parang hindi siya masaya talaga.
May gano'n?
Hindi niya tanggap ang paghiwalay nila, baka bago pa lang.
Oo. Siguro yun daw ang dahilan.
Oh, bago pa lang siguro naghiwalay.
Oo.
Pero pag tagal-tagal matatanggap na niya na parang magtataka siya sa sarili niya, bakit nagawa ko yan, di ba?
Correct. Oo.
Pero minsan, hindi mo makokontrol eh, di ba? Parang yun yung way mo. Parang, okay, isigaw mo lang niya, ah, down na.
Pero matitignan mo talaga, yung mga artista talaga ngayon, no, pakalat-kalat na, no?
Parang ganun. Ilabas mo.
Nakikita kung saan-saan, tapos nakikita pa yung mga maling nagagawa nila. Pero syempre, tao rin naman sila.
Correct.
Hmm.